Hello guys, ginawa ko tong video na to. Yan. Para magbigay lang ng konting info. Yan. Kung okay ba yung ano, yung strategy sa pampadami ng followers, yung follow to follow, tapos yung bibili ka ng followers. Yan. Gusto ko lang pong i-share tong idea na to kung okay ba siya o hindi. Yan, ganito. Kung follow to follow kasi guys, ang gagawin nyo, hindi organic yung ano nyo, followers. Pag nag-live kayo, sigurado walang manonood. Kung robot din, sigurado din yan. Wala din yan manonood. Kasi ang nabili nyo lang doon, followers. Kaya kung gusto nyo pong ano, magkaroon talaga ng organic na followers, yan, punta kayo sa bahay ng iba, tapos i-follow nyo sila, tapos mag-iwan kayo, mag-comment kayo doon sa ano, sa mga video nila o reels, yung naayon sa ano, sa ginagawa nilang video, para related doon yung comment nyo sa video nila, topic. Yan. Kaya sa mga bago dyan guys, kung iisipin nyo na maganda yung ano, follow to follow, naku, wag, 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 wag na wag nyong gagawin yan para magkaroon kayo ng organic na mga viewers. Kasi marami din akong kaibigan dyan na nakikita. Ano talaga yung ano, mga followers nila, 100,000, ganun. Pero pag nag-live sila, nanonood, dalawa, tatlo, minsan wala pa. Yan, kasi hindi organic yung followers nila, galing sa ano, follow to follow. Yan. Kaya guys, pag gusto niyo yung mga ganitong video, topic, mag-comment lang kayo dyan, itatopic natin. Okay, ma.